Hello po, good morning po sa ating lahat. Ito at magluluto tayo mamaya ng tanghaliang munggo. Ayan, meron tayong munggo. Pupunta po tayo dito sa ating binabakura na ayan, meron po tayong pinapabakuran sa ating mini farm para po maging masinop po. Mababaw ang ating fish pond ngayon dahil walang tubig ang paligid. Ayan. Mababaw. At ayan po ating pinapabakuran para maging masinop. Hinahakot yung mga lupa. Ayan, oh, mataas-taas na po yan, no? Ayan ang aking love. Ayan, si Daddy.
Good morning lang. Good morning po sa atin lahat.
Ayan, anong tubig ang irigasyon, no?
Mukhang binablog mo na naman ah.
<laughs> Matagal hindi nakakapag-vlog eh. Mag-vlog ng konti-konti. At ayan, dito ibinubuhos sa tinatambak sa ating fish pan.
Pinalaparin natin gilid. Ayan na.
Palalaparin po natin gilid na yan, no? Tapos papatanggal natin tong puno ng... Anong puno yan?
Balite.
Balite. At naghanap po ng magpupulak yung aking bayaw na si Kuya Doro. Ano yung magpupulak dyan? Ipapaano natin?
Kenso.
Chenso ba? Chenso. Ayan, pag nasinop na yung ating bakuran, ayan, no? Hanggang doon yan eh, oh. Pababakuran natin. Unti-unti lang po hanggang sa mayari. Tapos, pagagandahin ng lab ko itong harapan na yan, no? Lalagyan niya ng design. Design ba, lab?
Oo, lagyan natin ako yun. Kasi terpesa.
Tarabiesa, style tarabiesa. Mahilig yung lab ko magtarabiesa eh.
Saan ka dyan? Kamada puro kalab na nagtatrabaho dyan.
<laughs> Eh, nakita niya si Momo, no? Kapait, ang lakas magbuhat niya, no?
Niya, sulit.
Sulit yan eh.
Nakikita na lang siya ng asawa niya.
Sulit. Ayan, si Kuya Lito, tagapala. Ang daming bunga ng ating langka. Siguro, Kuya Lito, pag minsan pwede tayo magulay. You know.
Adobo ay
Ang adobo.
Ginataan.
<laughs> Ana, gagataan natin yung ano, yung ating langka, ang daming bunga. Ayan na, masukal po tayo dahil tayo ay nagpapatrabaho.
Ayan po yung ating mini farm. At ando na ating mga alaga, oh. Ito yung ating langka. Sabi ko sa aking bayaw, eh, at pwedeng gataan, no? Ayan po yung ating panggatong. Hindi na po yan pinuputol. Sinusulpak na lang daw niya, no? Dahil panggatong. Ayan. Ito po ang ating bibi na kakapiranggot na lang. 5 na lang ata ito kung 7. Wala na po tayong bibi at hahanap tayo ng lahing. O, ayan uli yung ating Brahma. Ang laki ng Brahma, oh. Ayun, may kiti. May ina kayong ating Black Australorp. At yung ating Rhode Island Red at saka Black Australorp. Uy, magkahalo na. At ayan po yung ating mini farm. Nandiyan po sila. Tatanggalin natin para maganda siyang tingnan. Ano, love?
Oo, oh, lilinisin natin yan. Papatagin natin.
Papatagin po natin itong ating lugar.
Kailangan mag-alis para gumanda. Yeah, iba yung hawak ni Buboy yung mo. Ibang iba yan.
Ayan na uli si Momoy, kapayat-payat, pero kalakas niya, no?
Para kasi mo Buboy yan, iba yan.
Ah. Ginawa, at saka tinibag.
Papasok yan. Papasok yan. Kaya wala ka. Tumitamba ko ulit dyan sa mababa.